Hi mga mi! Nagpasama nga ako kay Papa Ancho dahil may bibilhin kami ni Blue. Dito nga niya kami dinaan sa Norte Bridge dahil pupunta kami sa Unisan ng Santa Cruz Public Market. Maganda talaga dito dumaan lalo pag hapon. Meron rin rito kasing mga street vendors na pwede niyong bilhan ng merienda. Niyaya ko nga sila dahil gusto daw magsuot ng name tag ni Blue. Actually ay maagap naman ako nagpagawa nun kaya lang ay hindi ko sinusuot sa kanya dahil parang ang dami ng patong-patong ng uniform niya. Meron kasi siyang blouse, jumper skirt, and then meron ding yellow ribbon sa neck niya. Kung san-san nga kami nakarating mga mi dahil wala yung gusto niya. Ang favorite color niya daw kasi is purple and ang character naman na gusto niya ay My Melody. From Unisan, Public Market at pati nga itong 365 Mall ay napuntahan na rin namin. Mabuti na lang at napilit ko siya na kunin na itong Hello Kitty lanyard dahil ito lang kako yung malapit sa My Melody na gusto niya. Kung o-order kasi ako online ay matagal pa yung delivery date. Ay nako, mauuna pa yung official school ID nila bago pa masuot yung name tag niya. 50 pesos nga lang rin yan and happy na si Blue. Ay nako mga mi, sinasabi ko sa inyo, nag-iisa pa yung anak ko pero kulang na kulang na sa oras ko. Hindi naman sa nagrereklamo ako sa'yo anak pero talaga iba ang requirements mo. Bumalik pa nga ulit kami ng Unisan para i-meet ulit si Kuya Luke at ang sister ko. Ayan nga at mukhang napagod si Blue dahil nag-ikot-ikot kami sa palengke. My Melody pa more. Ako nga yung nag-iya pero ako yung walang binili. Basta kasama si Madam, I don't fret. She got you. Habang nagkukulitan nga kami ay paniguradong nakabili na si ate ng mga gamit sa bahay. Kapag nagutom kayo rito sa Unisan ay don't worry. Marami na rin silang food stalls kagaya nitong Potato Corner and Master Siomai. After that ay dito naman kami sa Cake Frost lumipat. Dito naman yan sa may STI College along P. Guevara. They offer milkshakes, prop, milk tea, may rice meal and pasta rin. Post nyo na lang to see their menu. Gusto nga sanang itry ni Papa Ancho itong mini cakes nila, kaso ay hindi naman niya kayang ubusin. He settled na lang with brownie and mini cookie. Ito nga pala yung ambience ng store nila and it's really cozy. We ordered choco milkshake for Blue and hot chocolate for Papa Ancho and me. Nag-request nga rin ng chicken si Blue pero hindi na ako nag-order ng rice dahil busog naman kami. Kain po tayo. Thank you Lord sa blessings.
Mama, where's my chicken? Chicken.
It's counting. 23, 24, 25,
26.
26. Ang gulo yung papa. 26. So By the window pa talaga tayo umupo ha. <laughs> Nagkakamay na yung chicken.
Yung kinakamay naman talaga ng Mura. Kasi yung mga fried chicken lang. Puro langgam siya. Tama sa inyo.
Yun lamang mga mare. Salamat!